And the beautiful life, mga ka-service. So, pasensya na kung medyo hindi tayo nakakapag-upload. Sorry po kasi talagang sobra-sobrang busy. Loaded with work and aking sa aking master. So, kaya hindi tayo masyadong nakakapag-upload kasi napakarami po talagang ginagawa. Anyways, magandang magandang at blessed day din kasi nagkasama tayong muli. Nakakapag, makapag-upload tayo ng vlog, mga seminars na natin na natin. So, may part two pa yung huling upload natin. So, yun na i-upload ko ngayon. Ayan na tayo. Ayan na. Ito yung venue. Eh, oh.
Hindi pa sumasayaw. Hindi pa sumasayaw, pawis na agad.
Yan, a beautiful morning still mga ka-Churbis. Ngayon ay pupunta tayo sa ating seminar. Uh, part two ng ating seminar, second day. Uh, papunta doon sa Kapitolyo tayo ngayon, nagbabiyahe tayo. Dito tayo ngayon, ayan, quarter na yung dinadaan natin. Papunta tayo sa plaza. Ayan, at nandito na nga po tayo sa tapat ng Our Lady of the Pillar. So, iikot lang tayo kasi nasa left side nakaparada sa tapat ng Old City Hall yung ating service papuntang Trece.
Service niya.
Ayan, nasa kaliwa na yun.
Nasa kaliwa, itong itim.
Mm-mm. Mm-mm. Adventure.
Kapon, head ng lib- library, si Ma'am Winnie. Opo, nakausap ko kapon. Tuwang kami.
Hindi kung hindi kasama si Kuya John.
Ako kumain ka ng pansit.
Sige. Oh, six thirty-one, di ba napakasakit?
Actually distribute yung forms natin for your enrichment. We'll starting with an activity, and then from here,
Hindi ko pala na-record yung activity kanina.
learn through it. Ayan, tumutulong ang ating mga hosting din natin. So per table, we'll discuss initially how you would accomplish uh, form.
Start number two.
Can you please adjust accordingly? Okay. Everybody seated? Comfortably? Oh. Find your chair, medyo yung space dito yan. Saan chair mo? Okay. So, tawag na mga attorney.
Sa gitna ka,
Ikaw, ikaw magiging in. Ikaw chair.
Ay, nasa C R lang.
Ah, okay, may isang, okay, let's wait for for the other, ang pangalan ni ni Ate Hintay?
Si Mac.
Si Mac.
Mac.
Okay, we're waiting for him.
Sing.
Okay? So, may mistake, okay, pero papalit kayo ng role. O, ikaw na lang yung taya. Ikaw na lang yung taya. O, pag zip. Okay.
Zip zap zoop!
Oh! Okay, let's let's make another rule. So kapag unang eight naman, huwag mo na zip zap zoop agad. Pwede may konting advance ha, dalawa. Okay.
Ang talino.
Kasi this is also an exercise to get to know the other participants.
Mautak.
Okay, kasi pag upo nila, tingin kayo sa kanan kaliwa na. Zip ay right, zap ay left. May sinabi ba? You have to ano ha?
Zip. Zap. Zip, zap, zoop.
Pag may upuan, meron talaga dyan.
Gaganti ako. Game. Zip, zap, zap. Zip.
Zip, zap, zoop, tatayo sila tapos
Zip. Zap. Zip.
Mental block. Zip! Zap! One, two, three. Zip! Militar! Bakit walang ano, Picture! Zap! Ay, parang ikaw lagi napapamicture. Zip! Zap! Zip!
Alright. Are you having fun? Dapat si Sir Birdie. Zip is right. Okay.
Zip! Ah, teka lang. Zip! Zap!
Oh, nakakagulat to. Ay! <laughs> So, sige. Ah, uh, another round. Zip! <laughs> Hindi ko naman sana alam eh. Kaya nga nag-react siya. So, <laughs> sorry oh.
Zap! Zip! Zap! Zip! Zip, zap, zoop!
Your color and uniform. Okay.
Zip! Zap! Zip! Zap! Zap! Zip, zap, zoop!
Okay, that's enough. Let's have our
And good morning again mga ka-Churbies. Today is the third day of the seminar. Sa biyahe ulit tayo papunta sa Trece Martires, Cavite, kung saan nandoon yung ating provincial capitol kasi doon ang venue ng ating uh, supervisory seminar, S D C one course, and doon tayo sa legislative building ng uh, doon sa provincial capitol. Place Old City Hall ng Imus, biyahe tayo papuntang Trece ulit.
Please all welcome our energetic Assistant Regional Director, Director Randy Kitty.
Thank you, Sir Rudy. Salamat. Hello?
Hi!
Sinong Ilonggo sa inyo? Di ko makaintindi ang Ilonggo. Walang gid. Mayong aga sa inyong tanan.
Morning po.
Sa Tagalog, magandang umaga. Good morning. Um, thank you for attending this uh, supervisory development course, T A C one. Um, supervisor, you will, you will, it, it will be part of your life from now on. You must
Yan, una akong bumaba, pero si Kuya Jonathan ay wala pa. Saan kaya? Tapos na yung aming day three. Babalik pa bukas for the graduation. So, may seminar pa hanggang bukas. Naka-record! <laughs>
Pwede naman.
Pabiyahe po ulit papuntang Trece. So, bumili kami ng pandesal kasi malayo ang biyahe namin. At least meron kaming baong pagkain. This is the fourth day and last day of training. So, mamaya gagraduate na rin kami.
Biling pandesal mo.
Ako dahil malayo ang biyahe, may papandesal. Yay! Ayan, sobrang daming learnings ng seminar na to. Sobrang saya dahil napaka-active and participative ng ating mga uh, attendees na lahat ng nakasama. Thank you, thank you so much for the fun learning na atin sa buong apat na araw ng seminar na to. So, thank you, thank you sa mga nakasama sa mga group ko. Thank you so much. At pauwi na nga rin po tayo. So, nantay ko lang yung mga kasama. <laughs> Andiyan ka na pala. Ando pa sila sa taas. Bye-bye, Nix. Yeah, see you again.
Ayan, tapos na aming training. Waiting for the others na makababa sila. So, ayan, saya. Alam ko umabot tayo sa puntong ito ng panonood ng ating videos kasi lagi kaya andyan kayo, sinasamahan niyo ko. Sa ating mga loyal subscribers, sa mga viewers, kahit hindi nagsusubscribe, pero sana po mag-subscribe kayo. Sa ating mga silent viewers na nandyan palagi, maraming maraming salamat po. Ma- para saan ba't makakamit din natin yung ating hope for our channel kasi medyo nga uh, hindi pa natin na-achieve yung mga dapat ma-achieve ng channel. Although, monetize na yung ating channel, hindi pa po tayo umaabot doon sa um, talagang masasabi natin na kumikita na yung channel. So, alam ko po tutulungan niyo ako. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood palagi, sa inyong pag-subscribe, sa pagko-comment. Mag-comment po kayo. Let's talk doon sa mga videos na i-upload, anong mga comment nyo sa mga videos, anong mga suggestion nyo para gumanda yung ating channel. So, yun po, let's communicate, let's engage, at salam salamat po palagi sa pagsama sa akin. Sana po huwag kayo magsasawa. Maraming pong salamat.